Mahigit isang buwan bago magtapos ng Duterte Administration, nabayaran na ng pamahalaan ang 3 bilyong pisong utang nito sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa isang pahayag ng Department of Finance, maagang nabayaran ang 300 billion peso provisional advances bago ang actual maturity date nito sa darating na June 11, 2022. Dagdag pa rito, natugunan nila ang hangarin ni Finance Secretary Carlos Dominguez III na i-unwind o isara na ang pandemic-related liquidity support mula sa BSP bago magsimula ang susunod na administrasyon. Ang provisional advances ay isang pansamantalang panukala sa ilalim ng Section 89 ng Republic Act No. 7653 o the New Central Bank Act na nagpapahintulot sa BSP na palawigin ang short-term financing sa pamahalaan ng hanggang 20% ng average ng annual income ng bansa sa nakaraang 3 taon. Ayon pa sa DOF, ang pagbibigay ng provisional advances ay nagbigay daan sa pamahalaan na magkaroon ng tuloy-tuloy na pagkakaroon ng cash para tugunan ang pananalapi sa kabila ng mababang kita sa nakalipas na 2 taon.